Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Ngayon ay i-share ko lang po sa inyo itong 10 pesos BSP series na year 2004. Ayan. Naulit ko po, ito po ay common. Common year lang po. Kaya ko lang siya itatago o kukolektahin dahil sa kondisyon ng barya. Bale, bigyan ko lang po kayo ng kaunting impormasyon dito dahil maaring ito ay malapit na pong ma-demonetize o mawala sa sirkulasyon. Kaya yung mga kolektor na kagaya ko ay nagtatago ng mga magagandang kondisyon ng barya dahil bigyan ko lang po kayo ng isang maiksing impormasyon. Yung sa barya, ang kinokolekta ng mga kolektor, ang una, yung kondisyon ng barya. Yan, kasama po yan. Pangalawa, yung kakaiba. Yung mga error yan. Yung ang kondisyon ay parang iba sa karaniwan. Yan. Yung mga barya na parang hindi siya madaling makita. Tapos, yung date ng barya. May mga ginawa po kasi na may semi hard to find at saka hard to find. Yung semi hard to find po kasi sa barya na to, dalawa lang naman eh. Yung hard to find, yung 2007 at saka yung 2009. Yan. Yan po yung mga hinahanap ng kolektor. At yung iba pang mga year, katulad ng 2000, yan, semi hard to find po yan. Ay nagkakaroon po ng mga added value. Kaya kung kayo may mga hawak na magagandang kondisyon po ng barya kahit anong year, pwede nyo pong itago dahil dadating at dadating ang panahon, may maghahanap po niyan. Yan. Yan lang po ang aking mai-share sa inyo. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik sa aking munting channel. Shout out po sa inyong lahat. At God bless po. Salamat po.